Hello guys! For today's video guys, matagal na to siya. Ito yung nagsisimula pa akong mag-garden. Ayan, nilinis ko yan. Mga siguro yung talong na yan ay mga one hundred lahat. Tsaka yung mga okra, mga ilan lang yan. Mga hiningi ko lang kasi yan sa kapitbahay. Si papa ko kasi yan, yung naglalakad. Ay mahilig siyang ma-, manghingi ba sa kapitbahay. Yung mga kamag-anak, may tanim, ayan, nanghingi siya ng buto. Tsaka, um, lagbate, ayan. Meron siyang ano dyan, speaker. Nakikinig siya ng music, ayan. Tsaka, ayan, oh, um, alagbate, uh, kangkong, ayan, ampalaya, ayan, at saka ano, malunggay, ganyan. Oh, saya no, makita mo na ang daming bunga. Ay nako, yung pagod ay alintana. Parang okay lang. Kahit napaos ako siguro sa ka-, ka-, ang tagal, mga isang buwan siguro ako dyan. Ito ay mga tatlong buwan siguro to. Ampalaya, ito yung una ipinunla ko eh. It, ito yung talagang ipinunla ko siya dahil wala naman ako magawa sa bahay. Ayan, meron akong kalabasa dyan. Ayan. May bisita akong dumaan. Oh, ayan. Ayaw niya pa video. At saka salamat guys. Salamat sa panonood. At saka huwag kayong magsawang panoorin aking mga video. Thank you, thank you. God bless.